Ganda ng Calgary skyline. Pumasok si Mamsi doon. <laughs> Ayun. <laughs> Ayan na, Calgary Tower. Dun. Ito na, puntahan namin yung may maliit na garden dito sa may food court nila. Busy sila. Order kami ng whole bangus, grilled bangus, tsaka 4 pieces pork barbecue. Good morning! Pupunta kami ngayon sa downtown. Explore natin yung Peace Bridge, tapos yung may ulo. Di ko alam anong pangalan nun. Pero April 13 ngayon, Saturday, and 10:44 ng umaga. Samahan nyo kami, guys. Maaraw pati ngayon, so plus 11 na pala. Mamaya dapat yung forecast is magiging plus 18. So tingnan natin kung iinit mamaya. So far, medyo malamig yung hangin. So, update ko kayo. Hala guys, umagang umaga may nahuli dun. <laughs> Ito na yung downtown. Punta lang kami una. First stop is Peace Bridge. Ganda ng weather. Sarap maglakad niyan sa labas. Na-realize ko lang din, ano namin ngayon, 6th week na namin dito sa Calgary. And nakaka-happy na kasi wala na talagang snow. Ito na guys, sa kanan yung Peace Bridge. Pero hanap muna kami ng parking. Ayun.
Ayun.
Hanap muna.
Pwede dito sa likod din. Ah, pwede nga dito.
Ah, pwede.
2 hours. Yeah.
Ano yung basura? <laughs> Ano yun?
Basura.
<laughs> Ganda ng weather. Punta muna kami doon sa stoplight para mag-cross. Medyo mahirap mag, jaywalking. <laughs> Ang dami kasing sasakyan. So, doon tayo sa stoplight doon.
Mommy, we'll go inside.
Libre naman ng 2 hours yung parking.
Mommy, Mommy, we're going.
So, okay lang. Eh, natunaw na yung mga ibang snow tsaka yelo sa tubig. Wow, ganda ng weather. Sobra. Ito na yan. Peace Bridge. Oh, may rails na ngayon siya, guys. Dati wala nung pumunta kami dito. Binabasag kasi yung mga salamin dyan eh. Yan tuloy. Nilagyan na ng...
I want to go this way.
Lumamig na guys dito sa Peace Bridge na to. Dati kasi may salamin yung mga sides dito. Pakita ko. Lagi naman binabasag, nang papagawa, nang babasagin. Kaya siguro, hindi ko alam kailan pa to nag-start. Pero alam ko at some point pumunta kami dito, under construction tong sides. Ayan o. Open space na tuloy yun sa baba. Ayan, may basag na ngayon doon. So, ganyan nangyayari before. Nonetheless, ganda pa rin dito talaga. So, yung both ends, left and right, far left and far right is daanan ng tao, pedestrian, and gitna is bike lane.
Sarap tumambay. Makalanghap man ng fresh air. Sarap. Then madami rin tao. Binilisan ni Momsi, nilalamig daw siya. <laughs> Yan.
You cannot go out na. Oh, stay na lang din, stay.
Look at the top.
<laughs> Oh, put your legs inside. Put your legs.
Mamaya, magiging plus 18. Punta naman tayo guys sa Wonderland Sculpture. Madami rin construction pala dito sa downtown nila. At ayan na nga mga motor naglabasan na.
Kailangan pa rin.
Start na ang construction. Pa-summer na eh. Dito na tayo. Hintay lang kaming may umalis dun.
Daddy?
Yes?
I want elevator.
Ganda ng ulo, no?
They don't have elevator.
Ang ganda.
Somewhere.
Somewhere? Evanston na lang, Evanston.
Last pa ata namin itong pinuntahan 2017.
No.
Pwede pumasok doon?
Oo, doon po sa loob.
Kasi every punta namin dito, di namin ito pinupuntahan na. Baba tayo in a bit. Na, nakahanap na kami ng parking, guys. Ayun, oh. Ganda. Yan siya kalaki, oh. Ang liliit ng mga tao sa baba. <laughs> Ganda ng weather, as in. Pumasok si Mamsi doon. <laughs> Ayun. <laughs> Videohan ko daw siya doon. Wait lang. Na Ivan, videohan ko lang yung si Kian.
Working just for customer cars and stuff.
Kian!
For staff and customer. Hi!
Hi! <laughs> Did you find elevator?
Yeah.
Yeah!
Sarado eh.
But it's closed.
What's that close?
Diyan siya sa loob. Pasok nga tayo. Parang nasa preso ka lang. <laughs> Ayun, ito yung sa taas niya. <sighs>
I'll just look out from here, not inside.
You look out from here, not inside. Okay.
Dito na kami sa sasakyan. Hindi kami pupunta sa tower pero ayan. Gusto lang naming i-video para mapakita. Ayan. Hindi muna ngayon. Pumunta na kami dyan dati kasama yung family ni Ivan. Na-stuck kami dyan kasi biglang ginagawa yung elevator. Sabi pa sa amin, magantay kami or take the stairs. Like, ang taas kaya. <laughs> Ilang flight of stairs yan eh.
Oh, look.
Nakakaloka talaga yung staff dun.
That is a big bus.
No, that's a tram.
Pero in fairness, nirefund naman yung binayad namin.
What's that?
Gawa nung na-stuck kami dyan ng matagal.
That's a tram.
As in, gutom, gutom, gutom na gutom na
It's a big truck.
Yeah.
kami. Sabi ko pa sa kanila kung bang matiketan kami sa daan, babayaran ba nila? Hindi daw, unless nakapark ka dyan sa kanila. Eh, may parking pala sa kanila. Hindi naman namin alam.
Masasakay tayo nun.
Weird talaga nung nangyari nung time na yun. First time. Ayan. Ganda. Next time sasakay kami dyan. Di ko alam kung may discount din ba kapag resident ka dito dyan. Not sure. Pero ayan siya. Sinag na sinag yung araw.
Dad, there's elevators?
There is.
Plus 13. Sobrang nice ng weather.
Daddy? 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 Daddy?
Ayan.
Daddy? I don't see.
Ayan na.
Ayun, taas.
Calgary Tower.
Saan
Bye! <laughs> Hindi nakita. Ayun, kita pa rin.
Mas marami pala dito eh.
Park ko lang dito.
Yung mga ano, no? Kawawa.
Dito tayo sa Core Shopping Mall. Ito yung mall na may ano sa loob, guys.
Going down.
Go, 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 go.
Yung may parang garden.
You don't have to hold.
Pakita namin. Ayan, sa may rooftop kami, fourth floor. And open siya. Ayun, oh.
Daddy!
Pakita namin sa inyo yung garden dito sa loob.
Magwa-washroom yata si Mamsi. Magwa-washroom po kayo, Mamsi. Ayun po.
Ah, dun pala yung garden. Ayun. Ganda, oh. Open siya sa light. Ito na, puntahan namin yung may maliit na garden dito sa may food court nila. Dami palang tao dito sa loob. Kaya pala dun sa baba, wala masyado naglalakad. Nasa mall lahat ng tao. Itong pangalan niya. Ah, buti naka-open siya. Ito, Devonian Gardens. Ito siya.
Oh, you wanna look?
No.
Tara.
Look, it looks like a shower.
Okay, ano, koi fish. May fish pala dito eh. Ayun.
Do not feed or touch the fish.
Yep. You have to look only. Ito siya. Ayun, meron pa pala dun. Tsaka meron dun sa kabila. May laruan ata dun sa kabila. Doon. Ang ganda oh. Mas tahimik dito. Madami ring mga upuan dyan. Mas tahimik dito sa side na to. Mainit. Ang ganda. I mean, pwede pang magpiano dun, no? Ganda oh. Kita dun sa labas oh. Ayos. Ito siya guys. Nasa third floor kami. Galing kami dyan sa food court. Ayan. Yan siya. Mapakita ko lang sa inyo. Open talaga yung taas eh. Ayun no. Kaya medyo mainit actually dito sa loob. 4 floors siya in total.
That's a freight elevator door. Elevator for staff
Hanap kaming ibang elevator kasi punuan yun dun sa gitna from food court.
How about the outside the staff door?
Hi, Ma.
How about outside the staff?
Dali, sing it again.
Beautiful day, it's a beautiful day. Oh.
<laughs> Hi, andito naman kami sa Scotsman's Hill. Last time pumunta rin kami dito. Nang ano naman, sunset. So ngayon, hapon naman yung punta namin after lunch. Pakita ko sa inyo, ang ganda. Sobrang ganda ng weather. Hindi ko pa nakita anong weather right now. Hi! Did you sing muna?
It's a beautiful day.
It's a beautiful day. Ah.
This is episode 1.
Namsi.
Ang tower, oh.
So, ito pala ang weather. 15. Feels like 14. And it's 2:20 p.m. Sarap.
Gabi, maganda dito.
Mom, see, don't talk to me.
Ang ganda ng view, oh.
I'm me.
And may dalawang couple doon. Sana all, oh.
4.
<laughs> Dalawang matanda. Sana all hanggang pagtanda.
Mommy, wow.
Aray ko. <laughs>
Look over here. Mommy, look at this.
Ang sweet.
Mom, look over here.
Ang tamis.
Mommy!
<laughs> Tinawag niya ako. Sabi niya, I'm stepping on your head sa shadow ko. <laughs>
Mommy, mommy,
Step on mom's head, step.
Oh, step on Mom's head.
Mommy, the last time, why we have picnic?
Oh, we waited for the sunset.
We're waiting for the I like picnic time.
Yeah.
Tumamay mo kami sunset.
Han, Momsi, takot sa araw. <laughs> Vampira yan. <laughs> Dito muna tayo sa Seafood City. Nagutom kami, guys. Wala nakasalang.
Daddy, Daddy, wait, then chicken skin.
Yung water nila doon.
<laughs> Doon.
Mas okay ba? Kasi order din ako ng rice eh.
Ayan yung mga
Tapos isang extra rice.
pagkain. Number 566, ready for pickup. Number 566, ready for pickup. Mga ulam. Daming tao ngayon, guys. Busy sila. Order kami ng whole bangus, grilled bangus, tsaka 4 pieces pork barbecue. Hi guys, nandito na kami sa sasakyan. Pauwi na rin. Hindi na rin ako masyado nakapag-vlog sa Seafood City. Gawa ng makulit na Kian. Ayun oh. Kulit! <laughs> Hi guys!
Hi guys.
So ayun, salamat sa pagsama sa amin sa pag-explore ng downtown Calgary today.
It's time for Toyota.
Sana nagustuhan niyo yung video namin ngayon. Sa mga hindi pa nakapag-subscribe, makikisubscribe na lang po. And makikilike, share, and comment na din para makatulong sa small channel namin. See you on our next vlog. Bye!